Sir, perang paa nyo nga rin. Ba't kayo hindi na ayos, sir, iya tingaan na nga yan. Kuya, iba-iba ng aura talaga ng mukha niyo, sir. Hindi na flat. <laughs> Nakaraan ni ibang-iba eh. Pikit ka, sir. Masakit agad.
Mhm.
Sige, pikit ka, sir. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igbak, ikutom.
Ah.
Tanggali lahat.
Mm.
Ubusi. Sabi ko sa'yo, huwag mo nang babalikan to. Ha?
Hmm.
Ikaw pa rin, sir?
Ah.
Wala na yata. Ay, aking titestingin pa, sir, ha?
Mhm.
Wala na nga yata. Pasok ng buo. Wala mapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sabihin sa liwanag, bubunig sa dilim. Sabihin sa dilim, bubunig sa liwanag. Sa kapangyarihan niya, tinatawagan ko yung lahat ng gumagambala sa taong ito. Pasok. Apoy.
Ah.
Uh, magtanggal. Ang sabi ko sa iyo, sasaidin ha. Ayoko na magtitira ha. Nagkakaintindihan? Said ha. Sinaid mo na yung nagdagdag ka pa eh. Hindi ko naman naritigilan, hindi ko rin bibitawan eh. Naintindihan mo? Ha? Hindi ko bibitawan ng pasyenteng are. Babae. Babae talaga. Ubos yan. Ayaw ko may matitira pa. Gusto ko matutuyo na lahat yan. Naintindihan mo? Ha? Ano sabi ko sa iyo? Pag are inulitan mo, mamamatay ka na. Ay siya, candidate ka na ngayon. May sakit na to. Itong ano, gumagawa sa kanya. Oh, mahina na eh.
Hmm.
Malapit ka na. Ulaga ka, gumawa ka pa, imbis na ikay magpa-recover. Sibat. Hmm, tinatamaan ka na na sibat, patay ka. Candidate ka na talaga. Espada ng Diyos. Ah, wala na oh. Natamaan na siya eh. Patay ito. Pag giniltan ko ngayon, patay ito.
Tinatamaan ka na ng espada. Tandaan mo yan, malapit ka na. Pag di ka pa tumigil. Ay, hindi na. Candidate ka na. Ikay tinaningan ko na nakaraan, ikay hindi pa rin sumunod. Ang sabi ko sa'yo, sa three to five days na yon, hindi ka nagagawa at magpapakabait ka. Pero anong ginawa mo? Ultimo nga rin maliit na espada nga rin, tatago sa puso mo eh. Ha? Ay, patay ka. Yan ang problema mo. Espada ng katastasan Diyos, Panginoong Yahweh. Hmm. Hiwayan. Magtataka mga doktor sa iyo.
Ba't daw po kaya ginawang gayaan?
Oh, bago ka mamatay, tayo mag-usap. Bakit mo ginawa niyan? Hindi pa tayo nakakapag-usap ng ayos. Ha? Bakit mo kinulam yan? Bago ka mamatay, para may ano, magkaintindihan tayo mga yung pamilya nito. Bakit mo kinulam? Ano ba dahilan talaga? Ha? Gusto ko sa'yo manggagaling? Anong dahilan? Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka ha? Pag sumagot ka, hindi ka masasaktan. Naintindihan mo? Oh, anong dahilan? Ano ba ang dahilan? Pinututol ko na ang koneksyon nyo. Lagot ang lubid mo, oh. Hmm. Lapat lang ikihiyaw na eh. Ay, malapit ka na talaga. Candidate ka na. Bubutasan ko ulit puso mo. Para kay mamatay na talaga. Pitong butas. Basta na lang ito babagsak mamaya talaga. Natawag ko Sir Pinis, Kerubines, Sheter Kanghilis, tara din eh. Pag abot ng ten minutes na rin ate uutasin na. Para hindi na mapagod si sir. Utas ka. Ay, magsalita eh. Apoy ng Diyos. Ay, hindi man inaano na nyo. Patong laang huay talagang ano na. Apoy ng Panginoong Yahweh. Yan, gaya lang yun, oh. Hindi ko man gina... Pag inibo ko, lalo na yan, tayo nyo. Hmm.
Saka hindi pa madiin yan. Ang madiin yan talagang maglulupasay si sir. Papabaunan kita ha. Didiinan ko ng saglit ha. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Ano, madiin. Tanggal lahat, dali! Ayoko na maghirap pare. May sintensya ka na, umulit ka pa. Ay wala ka na. Diretso ka na, kakainin ka na ng lupa.
Dire-diretso pa ga ho ang paggagamot.
Oh, gumawa are. Kaya ari nandiyan na naman. Na ano are, natukso ng dyablo na gumawa uli. Ano na are eh, nagsisi na nung nakaraan.
Hmm.
Kaya akala ko'y titigil na. Eh, patay are ngayon.
Baka mm, baka pinanghihina ho.
Matatapos na are.
Gawa siya daw ho'y nanghihina ngayon eh.
Pero maganda isinuka niya. Na inaalis niya yung kinain niya.
Kagabi pa yan. Kaya na.
Kagabi pa ho nagtutok.
Yan ay sobrang dami eh.
Pinapasuka mo pa eh. Ay, baka are kinakargahan. May pangontra nga pala are ano. Baka kinakargahan sa tiyan, eh, nilalabas niya.
Oo, may
Ikaw, nalintik ka.
Nasaan yung dalhin niyo?
nasuot ho lagi.
Sibat at apoy. Hmm, meron ka pang ilang minuto to? Dalawang minuto. Bilisan mo diyan. Humingi kang tawad sa Diyos. Hindi ka hingin tawad sa Diyos. Wala na, kukunin ka na talaga ng lupa. May improving ang sa paa niya. Iba-iba na yung sa paa.
Oo.
Are, oh.
Oo, kita ko noon.
Dati pulang-pula eh.
Nakalubo yun na nakaraan eh. Naka ano.
Sa ano, sa punta ay parang kaliskis na kaliskis.
Mm.
Wala na ngayon, makinis-kinis.
Improving na. Natukso lang ang lintik na rin. Ba't kayo nagpapatukso pa sa Diablo? Hindi kayo sa impyerno ngayon mapupuntang lintik ka? Tanggalin nyo ng depensa to mga gabay. Wala, sure ball ka na ngayon.
Basta yung laki-laki ng tulong na maiintindihan ninyo. Wow.
Oo, ari ano na. Ultimatum na ari ngayon.
Napakalaki pa na magagawa. Napaka ano pa.
Utay-utay yan eh.
Kaya kailangan makaigawa amo.
Iba-iba na. Ayos na sana eh kung bakit ni kay gumawa uli. Ha? Isang minuto ka na, bilisan mo.
Isang minuto ka na. May panligo nyo sa dagat.
Hindi pa ho.
Kailan ka ba na?
Mga bukas.
Unahin nyo sa paalaan muna.
Ah.
Anong araw bukas
Sabado. Mga Linggo.
Wala na. Hindi ka papatawarin ng Diyos sa ginawa mong iyan ngayon. Sinabihan na kita nung nakaraan eh.
Sasabihin mo
Hmm, kahit, kahit ka may kikisilaw na agad, ay wala ka na. Talaga ikay tinanggap mong pagkadablo mo, tulog ka. Bubuhay ka pa sana eh. Serapines, Kerubines, Seter Cangeles, Diyos ng anihan, patay na to. Liigan na. Putulan na ulo. Hindi, gilitan nyo na yan.
Mas maano siya mas maiyak.
Mas maiyak ka na. Kahit garnila ka na ho. Apat na daan libo tulinadang espada. Ang Panginoong Yahweh. Patayin ang masamang espiritu to sa ngalan niya. Natanggal ko lahat ng pangharang mo. Pasok sa impyerno. Sir, balik. Wala na yun, sir. Candidate na yun. May sakit na gumawa pa.
Ano?
Kung halimbawa naman po at
Basta pag ano hanggat ni umiigid, dalhin nyo ng dalhin din eh.
yung panghihina niya, paano po yun?
Ay, hindi. Ano yun? Babalik na ho yan. Peram, peram.
Ang dala ng lahat ng kaanuhan.
Basta sir, magdasal lang lagi kayo bago matulog at pagkagising.
Yun man ho.
Ama namin, tapos sabihin niyo proteksyonan kayo. Iba-iba na rin ang kilos nyo.
Talaga.
Maliksi-liksi na kayo. Nung nakaraan na yung bagal nyo eh.
Isang isang
Mm.
Mabagal kumilos na mabagal din mag-response. Ngayon ay nagno-normalize na kayo.
Di yun nga lang ho, nagsuka.
Kaya nga lang ang problema mga sugat-sugat niya.
Mawala rin ho yan.
Meron naman.
Yan ay nababaklasan ng karga nung ano, kaya sinusukan niya.
Nagsusuka.
Nakakain naman, nay, nakakain. Ayun, ayun ang mabuti.
Nakakakain ka ba, Andres? Kakain ka pa sa
Ay, yung kaya hong mga pinagbawal ng doktor dati na mga malalansa.
Ay, sundin muna, baka mamaya ay sumunod na talaga ang katawan na Oo, hangga't hindi nag-o-okay ho ang balat.
Ah. Ah.
Basta ang isda'y tabang.
Basta, oo.
Hindi na masama ang gayon din ng doktor.
Ah, ari matutuyo na sa klase.
Hindi, sabi ho pwede na daw pa-doktor. Pwede na para ho hanggang ipa-doktor.
Pwede na ho, sabay na natin.
Aha.
Pero dalhin nyo na yung daddy hangga't di na okay na ho.
Aha.
Hindi naman yan i-confine eh.
bawal pang tu- tusukan
Tusukan ng
pag blood chem.
Halimbawa ho yung mga, anong ganun tawag? Yung ma- suweruhan.
Bawal isuggest ng doktor na
Mga blood test lang.
Ay, hindi naman na rin suseruhan, mga ano, blood test yan.
Ayun na, pwede naman ho.
Nakakain, malakas ang katawan niya.
Mga, mas sa mga blood test ho, pwede.
Oh. Oo, pwede, pwede.
Hindi lang ho yung pasusuweruhan matagal.
Pero wala siguro makikita din eh. At ari, ano, healthy, healthy.
Oo nga, clear naman nga ang mga ano, tinignan ko na.
Mga vitamins pwedeng uminom.
Clear, ano. Ah, pwedeng pwede ho. Vitamins.
Mm.
Maganda nga ho dyan kay sir, mag-collagen eh.
Ano kaya maganda?
Ah, mga barley ho. Gawing nainom ho siya ngayon ng barley.
Yun, yung ano magaganda sa kalusugan.
Aha.
Magkakain ng gulay, yan.
Ay, oh, gawa ng malansa.
Oh, wag muna sa malansa.
Para nanghihina raw.
Sa oo, baka epekto rin ng mga malalaki.
Basta magkakain din sir, wag kang magda-jetang jetang
Hmm.
Hmm.
jeta ay lalo manghihina.
Kain ng kain, wag lang malalansa ang.
Mga panghihinay J ay.